Good afternoon, guys. What's up? Clarisse Sumadero Vlog. Tingnan nyo, guys. Ang init ng panahon kaya hindi ako lumabas. Grabe kainit sa panahon. Kaya guys, sa tinuod lang, kita naa man kitay panahon nga mangandoy ta sa atong pangarap. Ako guys, nangarap in taon ko, guys, nga mahaon ko sa kahirapan, nga masulbad akong problema. Grabe yun. Lito na labad na ako ulo sa kakaisip para masulbad. Di ba, Glenn? Ang mga Glenn? Glenn! Dali ka, unsa yung pangarap? Dali! Unsa yung pangarap? Ito, ang pangarap niya, guys. Ni Glenn. Eh! Dali, dali, dali! Oh, ang pangarap nito, ulo sa manok at saka bukog sa litson sa manok. Pangarap ng ni Glenn. Grabe, guys. Pangarap, tungod sa akong pangarap nga matuman, guys, nidako na akong agtang ug paningkamot, wa gyud pangarap ni abot. Pero magampo lang tas Ginoo nga matuman ang mga atong mga pangarap. Kani guys, di ni tiyo tinuod. Dandayan na ni guys para dili mabuyagan ba, charot. Joke lang, guys. Para pod guys nga di ta madutla tamaan ang mga buyag-buyag. Man natay tan-aw pod bisag pobreta. Malingaw tag tan-aw. Bitaw guys, oy, grabe kainit. Naunsa naman ko. Grabe. Wa pa na wa. Pagabi pa ning kamot. Thank you guys ha.